Yun guys, dami natin granite dito. Pati salt and pepper. Itong mga Black Galaxy guys. Kaso ano, hindi ito ang kailangan natin eh. Puro tubog daw yan nandito dito. May jet black dyan.
Ay, jet black yan, boss.
Puro tubog.
Tubog na lang. Wala original.
Wala na, no?
Hello guys! Welcome to my channel!
Ayun, oh. Tamani ah. Minamani lang ah. So yun guys, dito tayo sa Maynila. Ayan, dami nilang black kaso nga wala tayong jet black. Puro Black Galaxy ito eh. Puro Black Galaxy, yan. Dami. Ito jet black. Wala, yung nagkukulay verde ito eh. Walang penten. Tubog. Yan oh. Puro tubog. Puro green. Ito hindi eh. Puro tubog yung jet black nila. 2 5. Nagbababa sila guys sa container. Ayan. Ang daming Black Galaxy ngayon dito. Dati yung wala. Ngayon, yan na naman ang mayroon. 2 dun, 14. 2, 2.
Sir Jan, wala ka bang ano?
Oo, kalakata.
Jet black na ano?
Ayan, Kalakata Gold yan. Kaya ang kunan mo,
Ano bang jet black mo dyan?
kaso ipatabas mo na lang. China po, may Italy.
Magkano yung Italy?
Kaso walang 60 sa Italy, ha. 70, 80, 90 yan hanggang 1 meter. Sa China, nasa 2.5, 2.6 ang haba. 250, 2.5.
Magkano yun?
2.5 ata sa China. Sa Italy ata, ano, 4.2 ata.
Porto yung ano eh, 9, 1 meter.
Lahat siguro sa 70 siguro.
Ah,
Kasi India na kasi yan. Walang China na galing na Italy na galing China.
6, 60 kasi ang kailangan.
Iba na kasi yan. O sa India na kumukuha.
Kaso yung tubog naman, pagka binaping mo, nagigreen yan ah.
Oo.
Wala ano, 45 lang. Ah, balikan kita. Salamat. So sa Manila, naglalakad na naman tayo, late.